Lahat. Ngayon, andito po tayo sa um, bilihan ng tiles. Hindi ko po alam kung anong lugar to. Dito sa Ceramics Trading Tile Center. Ayan. Ayan po. Sinamahan po namin ang aming lola, ang aking biyanan. Ayan. Kasi po nagpapagawa po sila ng kanilang bahay. And then, ayan po. Marami po sila dito mga customer. Ayan. Kami po eh, nakisama lang sa aking biyanan. Ayan. Dito po, bali, yung nag-entertain sa inyo, napakabait. At yun po. Hindi naman po kayo pababayaan dito pag once na kung dito kayo mamimili ng tiles, ayan.
Ikot na ako lahat. Dito naman ako. Meron ba kayo nito?
Kahit, kahit anong lugar to? Anong lugar to? Palayan pala to. Oo nga pala. Ayan.
Hindi pwede yan eh. Hindi pwede to.
Ingay ni ate. My God.
Basic.
Yan yung pong pamangkin ni nanay. Siya rin po yung gumagawa ng bahay ni nanay. Ayun. Ang aking biyanan.
Ayan, dapat ganyan sa, da sa atin. Ay, ganyan. Ay, ito pala yung drainan. Sa pag-drain, ano po na?
Gusto na mo kanina.
May two fifty po, may two eighty. two eighty po. Ilang bags po?
Ayan. Dito na po kayo mamili kasi kahit papaano po, ang laki rin po ng discount na binibigay nila. Ayan. Halimbawa po ito, ganyan. Ito eighty-five po or ninety-five. Before daw po, ninety-five and now eighty-five. And then pwede nyo pang makuha ng eighty pesos. Ayan. Pati anong pangalan mo? Anong pangalan mo, pati?
Lorena po, Pilipinas.
Ah. Ayan, shoutout po sa kanya. Ayan. Kasi po sa karamihan din pong napupuntahan kong mga ganitong pwesto, yung karamihan pong mga ano, mga sales lady or mga ano po, medyo may pagka-isnabera o ano. Pero siya po hindi, entertain po talaga kayo ng maayos. Ayan. Napakabait po at maayos po ang pag-ano niya, pag-entertain sa amin.
Oh, Pepe.
Ay, may nakita ko dito padlock.
Asan?
Tingnan nga. Hindi mo talaga yung mga bilog.
Ayan, namangha siya sa padlock. No, baby, don't do that, baby. Let's go, let's go. Ayan. Ayan din yung aking mag-ama. Ayan, bali po sinamahan po kasi namin si nanay. Ayan. Kaya kami kasama lahat, pati mga Shunakis. Anak, kunin mo si ano. Ayan, shout out kay Kuya Aba na pamangkin ng inay. Na talagang pinapaganda ang bahay ng inay. Ayan. I-apply ko po si Kuya Aba sa ano, sa Team Kalingap. Hayaan mo lang anak, hayaan mo lang para hindi umiyak. Babagsak yan anak. <laughs>
Ay, dalawa pala. Yung sa kusina, ayan ayan, te. Sa, sa siya. Hindi, yung ikakabit nating sa Nara.
Pwede pa yan eh. Ay.
No, tapos yung kusina. Yung sa kusina na.
Anak, layo ka dito. Fluorescent pala ito, oh. Oh. Ilaw yan, anak. Baka mabasag mo.
Ayan, kapag kasama po na yung mga anak namin ganito, napakahirap din po talaga. Kaya danas na danas po namin yung ano, halimbawa magba-vlog po kami, nakasama po namin, then kami lang po talaga mag-asawa. Bali, tulungan lang po talaga kami. <coughs> Ayan, shoutout po sa mga namimili dito. Ayan, ang dami na ng customer nila. Hindi sa akin na. Sa akin na. Hindi sa
Bakit?
Hindi ako kapag ano dyan sa isa. Yes. Yes. Ah. Why, baby? What happened? Then, pag nagpa-tiles tayo, dito rin tayo bibili. Kailan kaya yun? <laughs> Ayan. So, dumami na yung kanilang customer. Where is Papa? Where is Papa, bebe? Look. Look at here. Ayan, shout out kay Kuya. Ay, kay Kuya. Ayan. Kumaingay. Okay. Kumaingay. Huwag ka maingay. Nagba-vlog si Mami. Ah, kumuha ng video si Mami. Ayan. Oo. Si Papa? Where is Papa? There? Not there. Di. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon, nandito po kami sa Palayan, kung saan po sinamahan po namin ang aking biyanan para mamili ng kanilang tiles na gagamitin sa kanilang bahay. Ayan, ito po Ceramics Trading Tiles Center. Ayan po dito sa Palayan City. Ayan. Ito po yung pinaka ano niya po sa labas. Ayan, kung saan, kung sino po ang nais uh, magpa-tiles ng bahay o mamili po ng tiles dito po, makaka-discount na kayo. Kasi po, tsaka yung nag-e-entertain po dito, napakabait. Ayan, sinamahan po namin ang aking biyanan. Pati po yung mga anak ko kasama rin po namin eh. Ayan, dito po to sa Palayan City.
Ayan. Tara, samahan niyo po kami para makapamili po yung aking biyanan ng mga tiles para makita po natin kung anong mga gusto ng mga inay. Pero ang kagandahan po nito, nakaka-discount po dito sa aming napuntahan. Ayan. Malaki po ang discount na binibigay po nila. Ayan, marami pong iba't ibang mga klase ng tiles. Ano. Bali po pala, i-deliver pa bukas. <clears throat> Ayan. I-deliver po yung mga tiles na nakuha ng inay.
Palagay na lang natin. Saka itanong na lang natin. Yung pangalan na lang natin.
At kasama po namin ang aming makulit na baby girl. Ayan. At yun po yung aming ano, youngest child. Ayan. Napakakulit po kaya ika ko nga po, halimbawa pagka nagla, nag-ano po kami, nagba-vlog, kasama po namin yung mga anak namin, ganito kahirap talagang. Pero napapagano po namin mag-asawa. Tiyaga-tiyaga lang po. Ayan. Tingnan niyo kung gaano ka-naughty yung aking anak. Naupo na po siya at ayan, nagpapatulak na rin. Ayan. Ayan, di ako marunong mag-drive.
Pauwi na rin po, magbabayad ng inay. Ayan. At ayan na rin po yung aking husband. Napakalilikot po ng aming mga anak. Ayan. Bali kasama po tayo.
Tuwan-tuwa ako. Nakaramdam ng lamig.
<laughs> Masarap ang maupo dito, anak. Malamig. Ayan. Sarap na sarap siyang maupo. Ayan. Napakakulit ng aking anak.
Marurumihan na to.
Hayaan mo na siya. Maglilinis na ulit mamaya. Na-enjoy niyo ang paglabas niyo ngayon, ano? Mga manurot kayo kay Lola, eh. Oh.
Ay, di ako ah.
Ayan. Yung aming kuya Naughty. Ayan sila. Ayan. Nilap-, nilapitan ng anak ko si lola niya. Nag-uusap yung mag-ama. Halimbawa daw po sasali sa ano, sa Pamasko promo, ayan. Yung mga gusto nilang makuha. Cellphone, may kotse, ah, may e-bike po ba yun? And then,
Gabi na. Aba, nakita niyo na naman.
Ayan niya, ibabalik na lang, anak. Anak, bigyan mo na, ibabalik na lang.
Bigyan mo muna. Iyak lang yan.
Ayan. Maglilinis na daw po siya dito ng mga tiles. Dito sa mga... Sige na, anak, magalis ka na ng alikabok sa mga tiles. Ayan. Okay. You clean all the tiles. Ayan na. Oh, ayan. Ayan. Sige, linisan mo lahat. Clean mo, bebe. Ayan, good job. Oh, di ba meron po siyang natutunan ngayong araw na to. Huwag na anak niya sa sahig. Dito lang sa tiles yan. Ayan pa rin si nanay. Ayan, hapon na. Time, time check. Uh, four forty-six ng hapon. Andito pa rin kami. Totally, hapon na rin po kami pumunta dito. And then, dalawa po kasi yung pinagpilian namin kung saan kami makakuha ng magandang tiles. Una pong pinunta namin ito, so, anong to. Tapos, doon po ulit sa kabila. Tapos bumalik po ulit kami dito kasi hindi pa po kami nakakuha. Tsaka hindi po, wala po, marami pong kulang na ano, available doon. Ayan. Kaya po nagawi po ulit kami dito.
Kay Ramo. Zero five zero five ay zero five.
Pangalan niyo po. Pangalan niyo. Yung complete name niyo po.
Ano ba na lang?
Complete.
Ay, yung mister ko to.
Ah, sige po. Yung complete.
Out po sa lahat ng mga nandito, sa mga, ah, boy po dito, yung mga kasama ni Madam, ayan. Magandang magandang hapon po at napaka ano po nila, napakasisipag. Siguro po talaga matagal na rin sila nagwo-work dito. Yung aking anak, ganyan din po siya ka-naughty girl. O, kita nyo? Iuuwi niya na daw po itong lahat ng tiles. Ayan. Yung ganito po kalikot ka-hyper yung anak. Di ba po ba? Kasama pa namin yun sa pagbablog. And then, pa nagla-live po ako sa gabi. Every night ko po nagla-live sa Facebook account ko. Is ganito po talaga siya kaha, ano. No, let's go na, bebe. Ayan, maliwanag. Ayan. We are going home na. Let's go, let's go. Ayan, ganyan po siya ka-naughty girl, oh. Ayan. Yan po siguro yung pinaka-manager po dito. Ayan. Ayan, shout out kay madam. Ayan. Say hello. Hi. Hello, Justin. Let's go na, bebe. Yes. Ayan, pinipirmahan po si nanay. Ayan. Ito po yung magiging ano. Pamasko po. Ayan. Ayan. Sana po maka-, mabunot din si nanay para po nang sa gano'n eh, kahit pa paano po eh, magiging masaya rin po yung kanyang Pasko pag nabunot po siya.
Swertihan na po kasi sa mga ganitong ano, sa mga ganitong bunutan. Katulad po ng ginagawa ko ng every night, na talaga pong hindi po natin akalain kung sino po mabubunot namin every night. Ayan. Ah, ayan. Parang hinihingal na ako ng kahabol sa anak ko makulit. Ayan.
Hooray.
Let's go again.
Ipa-flash ko?
Thank you po. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga yung sa staff po nito. At kay Madam, ayan, thank you Madam. Ayan, salamat po. Maraming maraming salamat po dahil po sa napakaayos po ng pag-entertain po nila sa amin. Talagang mal, ah, hindi po kayo, yung bang pag bumili po kayo dito, ah, aanuhin po kayo na maayos, tatanggapin po kayo ng maayos, ng i, ano po kayo ng staff po dito. Napakabait po, ayan. Talagang naka, naka-discount din po kami. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ayan. Ayan, okay lang. Ayan.
Ang magkasakit.
Thank you, thank you po. Ceramics Trading po. Ayan.
Forte ay kasama mo sa pagtaguyod ng pamilya laban sa matinding sakit ng ulo at sakit ng katawan, lagnat, sipon na maaaring pagmulan ng trangkaso.
Sa amin na nga ito nalagay. Sa amin na nga ito nalagay.
Right.
Ayan, pauwi na po kami ngayon.
Sa Symdex D forte.
Nag-opening lang ito po atin eh.
Ah, parang hindi pa lang po ito nagtatagal. Ano po?
Oo.
Sa mundo ng
Kasi dati wala pa po ito dito eh.
Eh dati sila, doon sila sa kabila.
Ayan, ceramics Trading po. Ayan.
Maliit na yun.
Ah, magaling po makisalamuha yung mga staff po dito. And then maganda po mag-entertain yung yung pinaka <coughs> sales lady po dito. At saka yung may-ari po. Ayan. Ayan. Magandang magandang hapon po sa ating lahat.
Ayan, going to Gabaldon.